Libtong. Pakita ko sa inyo yung Barangay Libtong. Ito. Sakop to ng ano, Meycauayan eh. Ayan, makaliwa tayo rito.
Ito ang unang palabas at ikaunang ala na binuo ni Black kaming magpapalakas mula sa tatlong parte, Malabon na Botas, Caloocan.
Napapadaanan naman na yung ano rito, yung shortcut na sa may ano, Punturin.
Kami ang baguhan na hindi basta pwedeng tapakan ng mga putang na nagtitigas-tigasan.
Kapag papunta kayo mga boss ng ano, ng halimbawa pala, kapag galing kayo rito sa Meycauayan exit, pwede kayong dumaan dito.
Pwede mo kaming subukan kung makaamba. Pag nagsulat ng mga bara, pag tumama parang bala, hindi katulad ng iba, parang di kalibreng teka-teka.
Pwedeng hindi na kayo mag service road ng Valenzuela.
Ganyan akong bumanat pag nagpapatak pa lang. Bibigyan ka ng partida kung papalag ka lang.
Dito na kayo.
Solido uno ang banatan na susunod pakinggan.
Pag papunta kayo ng Quezon City, Valenzuela, o ano
Bigyan mo ng leksyon mga nagbabadyang kalaban.
Solido uno, bawat letra may laman.
pa man na papunta ng palabas dito sa Meycauayan, pwede kayong dumaan dito.
Huwag mong gagalitin, baka ika'y matinggaan. Siguraduhin mo pare yung kwento ko ay may laman. Kung wala naman, makinig ka na lang. Listen, asa ang kandado.
Pakita ko sa inyo yung isang mga palagi kong araw-araw o araw-araw natin dinadaanan mga boss, no?
Nagsilabasan na naman ng letra sa kwaderno. Ngayon ka lang makakakita ng mga seryoso na pumapaslang na mga makagago. Ito ay easy, lahat kami pinaka, lahat na nakikinig sa amin ay napapanganga.
Buti nga't napapadaanan na rin yung bagong gawang kalsada, pero motor pa lang naman, hindi pa yata napapadaanan ng mga four wheels.
Kaya ngayon mo nga sabihin kung nagpapatawa, hindi kami katulad nyo na puro porma at dada. 11:05, diyan ako nagmula, maging makata at mahusay at hindi dinaga. Subalit ang dami na nagsabi na biglang nagwala, nagpahinga lang ng saglit at muli magwawala.
Kanan tayo rito. Kasi pag diniretso yan, yun yung mismong Libtong, no?
Sama-sama ang mga batikan sa kahit anong klase na banata.
Hindi ko lang alam kung saan yung tagos nun.
Ang barang papakawalan ng mga pampalasak utak ay walang laman ese babaylan.
Pero ito kasi, ito yung papuntang Punturin. No, papuntang Punturin po, no?
Inatasan ng kataas-taasan upang puksain ang mga nagkamali sa larangan.
Tapos pagtagos mo ng Punturin, tagos ka naman ng Valenzuela, Bignay, papuntang Deparo o papuntang Novaliches.
Huwag niyo kaming susubukan, baka di nyo makayanan. Mga letra namin nagbabaga nabibitawan no akala ng iba kinakalawang na ba?
Pwede po yan. Ito itong daan na to.
Hindi nyo lang alam pare ay sinadya talaga upang pag tinarak sa inyo ay matetetano na. Pati pangarap nyo sa amin ay amin ang nabura.
Muli na naman pinagbuklod ang mahuhusay na upang mapakinggan nyo ang aming mga bagong bara dahil kami ay pinahusay, hinubog ng panahon.
Pero kapag ka malakas ang ano rito, tawag nito ang ulan, nagbabaha dito mga boss, mataas yung tubig rito.
Tagal nagpahinga, muling nagbabalik ngayon sa kultura ng rap na aming pinanghawakan, huwag niyong mamaliitin.
Kaya
Kayang makipagsabayan sa mga katunggali na kala mo'y magagaling, pero hanggang ngayon wala pa rin nararating.
kahit na paano pwede na pala, no? Pero may nakalagay pa rin dyan na close road.
Kayo ang mga anay na nagpapagulo sa di na yung bakura na aming binuo.
Yun, no?
Maging sa musikang rap scene, Samaritan ng una, mula noon hanggang ngayon hinding hindi kukupas.
Temporary. So pwede nang dumaan yung mga 4 wheels, tingin ko.
Kilalang pandayo sa lugar na umaani ng respeto.
Pwede na nga.
Bawat kantong may tatak kasanggat, may pagsaludo tigas na mala Pablo.
Yun, no?
Galawang lisensyado, planado bawat takbang walang dumi. Pag trinabaho ngayon ay papakita ko kung gaano kami kalakas na bumalik.
Medyo matraffic nga lang.
Nanahimik lang na nakasilip sa paligid ay nakamasid, habang nag-iipon ng enerhiyang di hindi mapapatid ang maghahari sa eksena, kami naman ang mag-aasik.
Ah, motor lang. Hindi pa pwede 4 wheels. So ginagawa kasi dito mga boss, kaya medyo hassle pa ngayon dito.
Walang mintis, bawat linyang bibitawan. Sunog sa gradong pluma pagsabit ng nilapatan. Mula sa baluarte ng Navotas old school, mamen. Nakaburda na yung buga ko'y mag-aapoy pa rin.
Matagal-tagal pa siguro, mga buwan pa abutin to bago matapos. Pero yung kanal is okay na. Yun yung pinaka-imbornal nila.
Papaiwas sa sabay sa daloy kahit matagal na Silent Rhyme.
Kasi kapag malakas yung ulan, taas din yung tubig rito eh.
Nagbabalik mula sa eksena sa kolabo kasama ang buo kong pamilya na di matitibag kahit harang walang makakapigil sa gigil lalabas ang pangil kaya naman ay humanda.
Buti nga sinemento na. Walang daan ng 4 wheels.
Magmula pa sa lugar ng mga manunulat, tagat-tagat ang kakalushelaw sa damak.
Walang daan ng 4 wheels, motor lang.
Representing with my hood, always good motherfuckers, we're back and now we're ready to move.
Motor lang mga boss, motor lang.
Ngayon sige sabihin nyong humina na kami. Unang bagsak pa lang ito para sa mga peke tumabi, mga ulo lumaki nang kami ay mawala, mga inutan na puro hangin sumasabay ng di handa.
Motor pa lang yung pinadadaan, hindi pa 4 wheels. Wala pa siyang... Kasi kung makikita nyo yung mga nakaraang video ko, dito kumakanan ako rito, tapos kakaliwa ka.
Ngayon kayo'y mangangapa, matutulala mamamanga sa amin sabay sa pinapagdura na di nyo kalain muling magagawa. Kaya tumigil sa paggawa kung lalabas ka babawan na tulad tatamaan na kaming tugma tsaksak ang bunga matatsambahan.
Tapos pagdating mo naman doon, kanan ka naman doon. Eh ngayon, nakakadaan na rito.
Mula kay Nibla ay isa ang karangalan sa pagbabalik larangan tugon sa imbitasyon. Nagsama-sama ang mga makatang may pangalan bumuo parang may selebrasyon. Nanggaling ako sa lugar kung saan makikita mo ang isang nakatayong bandera. Ang dating sumugal para lang makamit muli ang pinapangarap na karera.
Yan, motor pa lang yung nakakadaan.
Ngayon sa paanyaya ay pagkakataon ko muli na ilabas ko ang talento.
Hindi pa nila pinadadaan yung mga 4 wheels.
Di ko ititigil hanggat di umaapoy ang nakasulat sa kwaderno.
Kasi malambot pa yata yan. Kaya motor pa lang tsaka tricycle. Kunting tiis na lang naman, makakaraos na rin tong kalsada na to, itong Libtong na to. Tatagos kasi ito mga boss sa may ano, hindi ko, sumabit ako dun ah. Tatagos to sa may Bignay, no? Pero sako pa rin to ng Punturin eh. Libtong, tapos Punturin, yun yung nakakasakop. So, alam ko itong area na to is Punturin. Hanggang dun sa paglabas natin, Punturin pa yan. Nabasa na yung mga estudyante rito. Ibig sabihin, hanggang alas 5 lang yung extend nila. Yung iba kasi alas 6 eh. Ayan. Tapos kanan tayo. Pwede rin kayong dumiretso dyan kung alam nyo yung daan. Minsan dadaan tayo dyan, papakita ko sa inyo. Pagka okay na dito. Alam ko kasi one way pa to eh. Diyan pa dumadaan yung iba. Kaya ito muna yung pinapakita kong daan sa inyo. Yung mga taga ibang lugar dyan na hindi dumadaan dito, at least may idea ko kapag traffic sa mga area yung dinadaanan nyo, yung mga shortcutan. Marami akong ipapakitang daan sa inyo kung sakali man.
Yan. Diretso lang mga boss, no? Yan. Huwag kayong nasa, kasi may mga likwa yan, kanan, kaliwa. Yan, hindi kayo, diretso nyo lang to. Punturin pa rin naman to, itong lugar na to. Kaya lang, hindi ko alam yung mga street tsaka mga barabarangay na tawag na lugar. Basta yung kabuuan. Kasi paglabas mo dyan, Punturin pa din yan eh. Going to Bignay, Valenzuela na yon mga boss. Kaya ingat kayo, madulas yung ano rito. Buti nga, ano na rin dito eh, semento. Kaya lang, mayroong part na yan, lumalalim yan, yan, yan. Malalim na. Medyo delikado na yan pagka matulin-tulin ka. At di mo na tansyado yung dinadaanan mo. Simplang ka dun. Yan. Labas na tayo. Papunta na tayo ng Bignay mga boss. Hindi ko lang kasi alam yung eksaktong tawag sa street o barangay na to eh. May mga barabarangay kasi. Tingnan natin dito sa may Toda. Nakalimutan ko yung pangalan ng ano nila, itong barangay na to. May Toda dito eh. Ano, Punturin. Tiffany ba yun? So hindi natin nakita kung anong barangay yung area na to. Although na alam natin, Punturin to. Kabuuan, Punturin. Valenzuela.